Hoy, ikaw, chararat ka! Bakit ka nakapasok dito sa restaurant, ha? Tingnan mo yung itsura mo!
Vlogger yan. Nagpapanggap sila para kung sino man yung magbigay sa kanila, may reward.
Siya, ito, para sa'yo yan, ha? Naku, ang ganda ng camera niyan. Bagay-bagay na sa bagay na bagay sa'yo pag nagsiselfie ka.
Ang ganda nga. Ah, mga madam, maraming salamat po ah.
Ay, naku sis, ano ba itong pinagdalhan mo sa akin ng restaurant? Tingnan mo, oh, ang tsaka-tsaka, ang chararat. Hindi na babagay sa beauty ko.
Uy, tumahimik ka nga. Ano ba? Ito lang afford natin, no? Kaya huwag kang magreklamo dyan.
Hindi na babagay sa beauty ko, no?
Uy, ano ka ba? Huwag ka na magreklamo, eh, di ba? Ako yung nag-aya. So, ako yung manlilibre. Ako masusunod kung saan tayo pupunta or saan tayo kakain.
Diyos ko, ano ba naman to klaseng restaurant to? Sana lang ha, yung pagkain na i-serve nila sa akin, yung pinaka-bestseller at pinakamasarap dito.
Uy, ano ka ba? Best seller talaga yung gusto mo? Eh, wala naman akong maraming pera, no? So, huwag ka na magreklamo. Kung ano na lang yung kaya ko, yun lang yung o-order mo.
Ah, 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 mga ma'am, pengi pong pera o kaya pangkain, gugutom na po ako eh.
Ay! My, my gosh! Hoy, ikaw, chararat ka! Bakit ka nakapasok dito sa restaurant, ha? Tingnan mo yung itsura mo! Ang baho-baho mo, tapos, ayan! Mukha ka bang, hindi lang mukha kasi pulubi ka talaga!
Uy, uy, uy. Ano ka ba? Huwag mo naman ganyan na yung pulubi.
Hoy! Ano ka ba, Ceci? Tingnan mo yung itsura mo, ang pangit-pangit, tsaka ang baho-baho, tapos mukha pang basura. Alam mo ikaw, hindi ka nababagay dito sa loob. Alam mo kung saan ka nababagay? Doon sa lansangan! Dahil kayo, kayo mga pulubi kayo, mga salot kayo sa lipunan.
Oh, grabe naman po kayo. Nanghihingi lang naman po ako. Kung ayaw nyo, alis na lang po ako.
Ay!
Ay, teka lang. Huwag kang aalis. Teka lang, kakausapin ko.
Gosh!
Makinig ka sa akin. Ikaw hindi mo ginagamit yung utak mo. Hindi mo talaga alam yung mga nangyayari sa social media. May mga ganyan, nagpapanggap. For sure, vlogger yan. Nagpapanggap sila para kung sino man yung magbigay sa kanila, may reward. So, bigyan mo ng pera. Bigyan mo ng pera. Mabibigyan ka ng reward.
Pera? Ah, ah, ah. Mm. Yung kagaya ni, yung kagaya ni Ivana Alawi. Yung nagpapanggap na ano para makahanap ng may mabubuting puso.
Oo. Oo, nagsa-social experiment. Kaya, bigyan mo na ng pera yan.
Alis na po ako.
Ay, ay! Naku, kuya. Naku, kawawa ka naman. Naku, ano nangyari sa'yo? Bakit naging pulubi? Homeless ka na lang. Ay, hindi ka pa kumain? Ah, pera, pera. Kailangan mo ng pera?
Oh, opo, opo, kailangan ko po ng pera.
<laughs> Kailangan ng pera. Naku, mm, ang bango-bango mo. Ah. <laughs> Pera, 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 pera.
Ayan.
<laughs> Ay, kuya, bilang isang uh, mabuting mamamayang Pilipino, alam mo, ako, <laughs> mabait talaga ako eh. <laughs> Mabait talaga ako, tsaka na maawain ako, lalong-lalo na sa'yo. Eh, kanina kasi, ano, nabigla lang ako kasi, alam mo na, <laughs> eh, akala ko kasi baka masamang loob eh. Eh, nung nakita ko, nagilap ko na maayos yung pagmumukha mo, yung itsura mo, eh, homeless ka pala. Kaya, eto, ah, sana makatulong sa'yo, ha.
Uy.
Ah, salamat po ah.
Mm-mm.
Eh, alis na po ako.
Ay, sandali lang.
Uy, ano ka ba?
<laughs>
one hundred lang? Dagdagan mo pa. May camera yan dyan. Makikita kung magkano binibigay mo. Dagdagan, dagdagan mo pa.
Camera? Camera?
Dagdagan mo pa.
Saan kaya nakalagay yung camera?
Eh, hindi ako alam. Basta, bigyan mo na. Bigyan mo na.
Ay, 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 kuya! Ano ba yan? Sorry ha, one hundred lang pala yan. Naku, hindi sapat yan kasi alam mo na ako bilang isang mabait, tapos isa, bisa, bilang isang mayaman, ugali ko talaga yung natumulong sa mga nangangailangan. Oo. <laughs>
Bigyan mo na. Magkano ba yan? Ibigay mo kasi.
Baka maubos eh.
Eh, malaki ng rewards matatanggap mo. Pag bigyan mo na. Ay!
Ay!
<laughs> Eto pa pala. Pasensya na ha.
Ito kuya, oh.
Dami.
Ayan, para po sa inyo ha. Naku, ang bait-bait ko talaga, Ceci, no?
Ah, maraming salamat po ah.
Ay!
Alis na po ako.
Ay, sandali.
Teka lang. Kulang pa ba? Gusto mo pa?
Ha? Ha?
Ay, Ceci, iPhone mo.
Ay, ay, Ceci!
iPhone mo. iPhone mo. Ano?
Eh, sigurado ka ba talaga na vlogger yan?
Ano ka ba? Gamitin mo sa amin yung utak mo. Ibigay mo yung iPhone mo kasi papalitan niya ng dalawang iPhone.
Ha?
Yung, yung ano, pagkagaya nito, oh, sixteen Pro. Sige.
Ay, yun nga, yung napapanood ko nga sa, sa social media, kagaya nila Ivana, hindi namimigay na ano sa...
Oo nga, ibigay mo na. Bilis, bilis.
Ah, <laughs> ay, kuya, kuya, wala kang cellphone, di ba? Ay, naku, sayang naman. Hindi ka, hindi ka makakapanood ng mga, ng mga social... Ay, hindi ko naman sabi, Ceci. Na, para makapanood ka sa mga, ano, mga apps, di ba? Gusto mo ba? <laughs> Sa'yo na lang tong iPhone ko.
Ah, tal- tal- talaga po ba?
Oo.
Huwag ka na mahiya.
Ceci, sigurado ka ba?
Ba't naman di ako sigurado? Eh, di ba sabi ko sa'yo, napapanggap lang yan.
<laughs> Ah, boy, gusto mo ba ng iPhone?
O- oo naman po kung bibigay mo po sa akin yun eh.
Ay, ay naku, ano ka ba? Bilang isang mabuting tao, mabuting nilalang na nilikha ng may taas, syempre, ibibigay ko sa iyo to bilang regalo ko na rin sa'yo kasi alam naman ako, maawain sa mga kagaya ninyo. Oh, siya, ito, para sa iyo yan, ha? Naku, ang ganda ng camera niyan. Bagay-bagay na sa, bagay na bagay sa iyo pag nagsiselfie ka.
Ang ganda nga. Ah, mga madam, maraming salamat po ah. Alis na po ako.
Ay, <laughs> alis ka na?
Maraming salamat po.
Ah, baka, baka, baka may gusto ka sabihin sa amin. Yun. Alam mo na, yung gusto mong I- I-reveal. <laughs>
Ano po? Ha? Ano pong i-reveal ko?
Ah, ah, ba, yung ano, yung...
Ay, yung rewards po. Yung rewards.
Ah, di, di ko po alam mga pinagsasabi niyo. Alis na po ako ah. Thank you.
Ah, kuya! Kuya! Kuya!
Teka lang.
Kuya! Ano?
Ah, <laughs> alam ko na. Babalikin mamaya. Nakasuot na ng pangmayaman. Hintayin na lang natin.
Sigurado ka?
Eh, bakit naman hindi ako sigurado? Ganun yun. Ano ka ba? Maraming pakulo ngayon sa social media. Kaya yan ginagawa ng mga vlogger para din malaki din yung kitain nila. Tsaka maghintay na lang tayo.
Aantayin?
Mm-mm.
Eh, mga ilang minuto pa natin aantayin yun.
Hindi ko alam, mag-order na lang tayo. Hintayin na lang natin. Waiter!
Hmm. Ceci, matagal pa ba babalik yun?
Hmm, bakit? Ano ba?
Eh, naantok na ako eh.
Habaan mo yung pasensya mo, okay? Pasensya lang kulang sa'yo.
Eh, ang tagal-tagal niya kasi bumalik. Kailan ba kasi niya i-reveal? As, at ito, asan ba kasi nakalagay ang camera dito?
Ano ka ba? Hayaan mo nang siyang mag-reveal.
Eh, ang dami-daming tao. Hindi kaya isa sa kanila yung nagbibideo sa atin ngayon?
Ay, malamang, huwag ka na magreklamo. Baka marinig ka pa dyan. Naku, maulan na naman sa Maynila. Ano ba yan?
Ano sis? Eh, kanina pa nag...
Ano ba?
Kanina pa tayo nag-aantay dito. Nakailang kape na ako. Wala pa rin, hindi pa rin bumabalik yung pulubi.
Yan yung kulang sa'yo eh, pasensya. I-extend mo yung pasensya mo. Babalik yun. Ano ka ba?
Eh, eh, nilalamig na nga ako dito. Ang tagal-tagal naman kasi bumalik ng vlogger na yun.
Kung ko sa'yo, tumahimik ka na lang.
Uh, excuse po, ma'am. Ito na po yung kape nyo.
Ah, salamat.
Naku, ma'am. Nakakasampung kape na kayo ah. May hinintay pa ba kayo dito?
Ay, oo, kuya. Yung, yung, oh,
Yung vlogger. Yung vlogger na pulubi. Ang tagal-tagal kasi bumalik eh.
oh, yung may pumasok kanina dito eh.
Vlogger?
Yung mapayat na parang semi-kalbo.
Pulubi?
Tapos, si, kulipot yung damit. Di ba vlogger yun?
Naku, ma'am. Ang tagal ko na po dito. Wala pa pong vlogger na pumunta sa restaurant namin.
Ha?
Ah, yung pulubi na pumasok kanina, talagang pulubi po yun eh. Lagi pong nalilimos dito.
Eh, ay, kuya, teka lang. Baka naman po nagbibiro kayo eh.
Eh kuya, yung ano nga, yung vlogger dito na kunyari nanglilimos ba ako niyan, naghihingi dito sa mga customer, tapos, tapos sasabihin nila na, na ano, yung, yung nagpapanggap na sila.
Oo. At saka kuya, ito si kuya, masyado naman nagjo-joke. Eh, ang laki-laki ng nabigay ng kaibigan ko.
Oh, kuya, pati nga yung iPhone ko, kuya, binigay ko eh.
Ah, naku, ma'am. Hindi na talagang babalik yun. Eh, malaki na yung nakuha sa inyo eh.
What?
Ah, sige ma'am ah. May gagawin pa ako.
Oh my God! Yung iPhone ko!
Susi?
Yung iPhone ko, binili ko pa yun sa... Sa Winners pa yun eh! Fully paid yun! Ikaw kasi!
Eh, bakit ako? Ito naman eh.
Eh, sabi mo kasi sa akin, vlogger yun eh! Tingin mo, oh, naubos nila yung pera ko. Eto, tingnan mo yung natira sa pera ko, twenty na lang. Tapos yung iPhone ko pinataya pa sa pulubing yun?
Eh, eh, Sensi naman! Eh, malay ko ba, eh, marami naman ganun ngayon, di ba? Kaya nga nagbabakasakali din ako para mabigyan ka din ng malaking pera, no? As a reward, tapos iPhone dalawa. Di ba sinabi ko naman sa'yo, eh, hindi naman sinasadya na.
Alam mo ikaw, dinadamay mo ako dyan sa katangahan mo eh. Sinasabi ko na nga ba kanina pa eh. Wala talaga akong tiwala doon. Ikaw kasi nagpupumilit ka ng vlogger yon.
Eh, bakit ka naniniwala, ha? Eh, di sana, sinabi mo sa akin na ayaw mo.
Ikaw wala ka talagang kwenta kaibigan. Pati ako nadamay sa katangahan mo.
Eh, mukha ka din pera kasi binigay mo yung pera mo. Eh, di sana pinigilan mo ako pagbigay ko ng two hundred.
Eh sino ba lang pumilit na ibigyan ng pera? Di ba ikaw, ikaw, ikaw? Ikaw wala kang kwentang kaibigan at tataw, bobo, bobo!
Ano? Matatapos ang pagkakaibigan natin dahil dyan? Ha?
Ay, ayoko na mapagkaibigan sa'yo! Pati ako nadadamay sa kabobohan mo na yung iPhone ko! Yung iPhone ko! Yung iPhone ko!